Magandang araw, welcome sa panibagong video. Alam nyo ba na isa sa pinakamalalaking infrastructure projects ng Pilipinas ngayon ay ang Bataan hanggang Cavite Interlink Bridge? Isang makabagong tulay na tumatawid sa dagat na inaasahang magpapabilis ng koneksyon sa Western Luzon at magbibigay ng malaking tulong sa ekonomiya. Ang Bataan hanggang Cavite Interlink Bridge ay may tinatayang haba na 32 kilometers and 15 meters na binubuo ng mahahabang viaducts at dalawang malalaking cable-stayed sections na tumatawid sa karagatan mula Mariveles sa Bataan hanggang Naic sa Cavite. Sa ganitong distansya, ito ang nakikita bilang pinakamahabang tulay na tumatawid sa dagat sa buong Southeast Asia. Kung i-compare, ang Penang Second Bridge sa Malaysia ay nasa 24 kilometers lamang. Oo, may mas mahahabang elevated structures gaya ng expressway sa Thailand na higit 51 kilometers, pero hindi iyon tumatawid sa dagat. Dahil dito, ang proyekto ng Pilipinas ang magiging pinakamahabang tulay na tumatawid sa dagat sa rehiyon. Pagdating sa halaga, ang proyekto ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 219 billion pesos at pangunahing poponduhan ng Asian Development Bank na nag-apruba ng loan hanggang 2 billion 100 million dollars. Kasama ang co-financing mula sa Asian Infrastructure Investment Bank at bahagi mula sa pambansang pamahalaan ng Pilipinas. Ito ang karaniwang setup para sa malalaking pangmatagalang proyekto. Sa epekto naman sa ekonomiya, napakalaki. Ang dating biyahe na ilang oras mula Bataan papuntang Cavite ay magiging halos 35 minutes na lamang. Ibig sabihin, mas mabilis ang galaw ng mga produkto, mas madali ang biyahe ng mga manggagawa, at mas lalakas ang koneksyon ng mga economic zones sa dalawang probinsya. Makakatulong din ito sa pagbawas ng trapiko sa Kalakhang Maynila dahil magkakaroon ng bagong ruta ang mga cargo at transport na dati ay nakafocus lang sa Metro Manila. Mas mabilis ang logistics, mas maraming investors ang papasok, at mas magiging competitive ang mga negosyo. At kahit hindi pa sapat ang iisang proyekto para itulak agad ang Pilipinas bilang isang high-income economy, ay malaking hakbang ito patungo sa mas modernong ekonomiya. Ang ganitong infrastruktura ang magbubukas ng mas malalaking oportunidad para sa investments, trabaho, at pangmatagalang pag-unlad. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-comment, mag-like, at mag-subscribe para sa mas marami pang videos tungkol sa mga proyektong nagbabago sa Pilipinas.